Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat yan. <laughs> Kagaling ko lang dun eh. May ginawa tayo sa loob ng bahay. Ay! Oh, paliligo ko na, mamaya.
Hindi, nakita mo na dati.
Alin? Oo, oh, nakita ko na. Nagpapalit-palit lang yan. Ayan, mga eleven fifty-eight na mga kabel. Ayan. So, yun. Uh, kumain muna ako bago ako ah... Uh, pinakawala ko pala sila bago ako kumain. Baligtad. Yan, mga kabel. Pinakawala natin yung mga bago nating mga tinuturuan, mga summer to. May summer, merong ano, south. So, yung south lang natin is dalawa pa lang ata to. O, dalawa pa lang. Ay, tatlo, tatlo. Tatlo yung south natin. Then yung summer natin, uh, pakumpleto na mga abel. So, ito mga abel, papakita ko sa inyo. So, yan mga abel, oh. Yung mga blue dyan, mga south yan ng, ng ano, ng B B C. Yan. Then ito, stock bird lang naman to mga to. Then ayun yung mga naka-summer natin. Ayun oh, nasa taas. Ayan. Ito, mga abel, yan oh. Ayan. Ayan yung mga naka-summer natin. Nagpapainit sila. Ayan, naka-tape din sila. Bali tatlo yan eh. Asan yung isa? Ay, pumasok dito yung isa. Ayun oh. Ba't ka pumapasok dito? Ha? Naka-T G R C ka pang summer ka, boy. Ba't pumapasok ka dito? Ha? Hindi ka taga rito. Taga dun ka. Yan, taga dyan ka. Oh. Hindi ka dapat napasok dito. Yan. So, isarado lang muna natin yung kanilang gate para hindi sila, o yung trapdoor nila, para hindi sila pasok ng pasok agad. Yan. Para tambay muna sila sa labas. Yan. Ito, ayan oh. Yan yung Peter B natin, ayan yung litar natin. Kasi, hinahayaan ko sila mabilad para malusot. Kita nyo mga kabel, oh. Gustong-gustong pumasok agad sa loob, oh. Itong naka-T G R C na to, dito nakatira yan sa kabila, dito sa maliit natin loop. Yan yung magkapatid, full nestmate yan. Magkapatid talaga sila. Ayan, kita nyo. Parang gustong-gusto pumasok kasi may mga barako dun sa loob. Ayan, oh, katulad nito ni Litar. Ayan. Ah, tama. Kapatid niya to. Bale, first clutch to. Itong dalawang to, second clutch. Yung white flight na yan. Mm. Ito, panlaro din natin to ng South by October mga abel sa P F S ng Bataan. Nag-iisang ikaw na lang yan mga abel. So yun, masusubukan natin yan by October. So ngayon, ayan, malapit nang tumubo yung mga pakpak niya, yung mga binunot natin. So ito, gusto atang mamaris dito sa kabila. Dito sa loop natin kasi ang mga barako dyan is ngayon tatlo. Ayan o, si Banlun seventy-three, si Peter B. Ayan, tsaka yung silitar. Kaya gustong-gustong pumasok nito. Mm, ayan. Ayan yung mga ibon natin. So yun, eto si ano yan, si Johnson President yan. Ayun ang kapatid ni Johnson President, mga abel. Ayun, oh. Ayun, yung isang maliit na yan. Itong blue bar na to, kapatid naman ni Peter B. Ayun, kapatid niya, nestmate niya. Mm, south tapos summer. Saan na yun? Yung blue bar, ayan. Then ito yung ano natin, um, Arden natin na may pasok na Peter C. Ayan. Ayun, oh, yung checkered na yan, yung buwa. Ayun, oh. Dito sila talaga tumatambay mga kabel kasi umaangat sila dito para sanay na sanay na sila. So yun, two days ko pa lang yan pinakawalan. So ito, tomorrow, tatanggalan ko na yung mga tape nila sa kabila. Yan. Yung mga pang, uh, pa, uh, ano natin, pang south natin, tatanggalan na natin ng kabilang tape. Pero ito talaga, gustong-gustong pumasok sa kabila. Ewan ko kung anong, mukhang namamagnet ka dyan, boy, ah. Ay, girl, ah. Babae kasi ito, eh, oh. Ayan, oh. Namamagnet siya dito sa mga barako dito. Kasi dapat to, rumorondo na rin, eh. Kaso hindi ko talaga siya pinaronda muna. Kumbaga, pinaedad ko lang muna sa ako sila tuturuan magronda dito sa akin. Hmm. Ganyan ako mag, ano, magturo sa mga ibon ko. Gusto ko may kulay na yung kanilang mga mata bago ako magparonda. Para hindi na sila walain. Kung mawala man sila sa unang ronda, makakabalik kagad. Hmm. Kasi kabisado na nila yung area natin dito. Yan, oh, kinakabisado nila yan. Oh. Yan yung apartment na pinakamahirap natin ano, kalaban. Yan na yun. Basta i-update ko kayo pagka medyo sinuwerte tayo ng ano, pag sinuwerte tayo, baka iangat natin yung loop natin. Pero ito rin lang yung gagamitin natin loop, or or hindi kaya kukuha pa ako ng isang ganito, dodoblehin ko yung loop ko pag didikitin ko na lang. Mm, yan. Pero itataas ko sila para hindi na lang ako kukuha ng ano, gagawa ng panibagong loop. Ganito na lang. Tapos mag-a-add tayo dito ng uh, aviary na lang yan. Lalagyan natin para may hallway naman tayo dito. Saan na lang natin i-update pagka may budget na tayo mga abel. Pero for the meantime, yung mga ibon muna natin na yan ang pagpukusan natin. Ayan. So yun mga kabel, itong dalawang to, yan yung ating Peter. Ayan. Yan yung dalawa natin Peter na speed. Ayan o. Yan yung mga speed natin. Kailangan kasi natin ng speed kasi malaki ang premyohan ng uh, bawat club ngayon sa pooling. So ngayon, kailangan natin gumawa ng mga speed bird na ibon. So ito, may speed talaga yan si Peter. Hmm. Yan yung mga nagpwestuhan natin. Bali kapatid nila, half, half ano to? Half sister, brother yan. Magkakapatid sila sa nanay. Pero magkaiba yung tatay. Yan. Ito nyo, ang gaganda, ang angas ng mga itsura nito mga to. Mukhang titirada to. Kahit sa pooling lang, pooling panris lang, pwede na. Sa akin.
Kumanalang kayo, alright na alright na. Yan. Tapos pagka nanalo, saka lang natin ibabalik sa kanyang nanay. Ito, ito yung nanay nila, si Peter. Ayan yung Peter natin na original. Peter Peter. Peter Bulag. Ayan. Peter Bulag yan. Yung lahi niyan, Peter Bulag. Direct Jenkin U. Mm, alright. Then, yung ibang young bird natin is ito. Ayan. Yung mga nakakulay blue. Sakto na tayo. Kompleto na tayo sa south. Ayan o, yung dalawa. Itong si Peter B at saka si Litar. Mm. Ayan, si Litar. Litar nga ba to? Oo nga, Litar. Pang third clutch pala to si Litar. Mm. Ayan, mga abel. Then ito si Peter. Peter B din. Then meron pa tayong isa dito na naka-T G R C. Ayan. Mm, naka-T G R C natin yan. Pang summer. Mm. So ngayon, may mga egg yung mga ibon natin dito. Ilan niya yan? Isa, si Black Victoria, itong si Johnson President, at saka itong si, ayan, si Japos. Ayan, si Japos. Mm. Then ito, hindi nga mapipisa to. Hayaan na lang muna natin. Then, dito nga pala mga abel, sa kabila, is, nag-ano tayo, nagsalpak na tayo ng singsing dito sa anak ni Banlon seventy-three at saka ni Dugyot. Ayan o. Mukhang black check sila. Nagsalpak tayo ng T G R C. Bale, meron pa tayo doon T G R C na dalawa. Saktong-sakto, yun o. Isa na lang pala matitira pag sinalpak natin dito sa maliit. Ayun, napaka-violente nila ng mag-asawa. O, ayan o. Napakatatapang o. Pero alright na alright yan. Sana kulay itim din yung anak nila. Ganyan na kulay oh. O mas dark pa sana. Para maganda. Hmm. Pan-summer natin, susubukan natin. Pero ito sana. Pero ano mga abel eh, kukuha ko ng second clutch dito. Kukuha ko ng second clutch. Gagawin ko lang ano, ah, lalagyan ko lang sila ng ordinaryong singsing. Para in case, meron tayong ano, ah, panglaban sa mga open race. Then pagka talagang nanalo yung dalawang young bird nila, ang gagawin natin, yung second clutch natin, pwede natin gawing stock. Hmm. Kasi sa ngayon, konti lang talaga mga ibon natin. Pinaikot lang talaga natin mga ibon natin. Ayaw na natin magparami ng husto, mga kabel. Mas mainam yung konti lang. Sabi nga ni Tommy De Vera, ah, paikutin mo lang lahat ng mga ibon mo. Baka nandun na yung treasure na hinahanap mo. Baka nandyan na, pero hindi mo pa lang alam, hindi mo pa lang natatamaan yung breeding. Kaya ngayon, ah, iikot lang natin sila ng iikot para malaman natin yung kanilang kagalingan.